Ano yun?
Sa Pembarya?
Kaya five hundred. Ha?
Pembarya po.
Ang gagawin mo sa barya?
Bibili po pagkain.
Ha? Pagkain? Ba't pagkain, hindi pambaon? Ah, eleven.
Sir,
Ha?
po.
Bakit pang pangkain ng ano mo, hindi pambaon? five hundred.
Bibili po kami pagkain. Nagugutom na po kami.
Nagugutom ka na. Pangkain mo ng sarili mo.
La, magulang ko po.
Ha? Oh. Bakit na bakit pinapabayaan ka ng magulang mo? Wala ka, binibigyan ka ba ng baon ng magulang mo? Ha? Hindi ka binibigyan? Saan ka nag-aaral?
Nakaplaran po.
Saan ka palaran? Saan yun?
Doon po.
Ha? Sigurado ka nag-aaral ka ba mabuti? Ha? Ano oras ang pasok mo? Ha?
Pangapon po ako.
Panghapon, kakauwi mo lang. Ha?
Opo.
Sigurado ka? Ha?
Opo.
Wait lang ha. Nag-aaral ka ba mabuti?
Opo.
We. Ano pinag-aralan niyo sa school?
Ano?
Ano pinag-aralan niyo sa school?
Nasusulat kami.
Nang? Nakikinig ka ba ng mabuti sa teacher mo?
Then,
Anong pangarap mo paglaki?
sa pulis.
Gusto mo maging pulis paglaki? Ha? Sigurado ka? Asan ang mama at papa mo?
Patay na po papa ko po eh.
Si mama mo?
Do, doon po sa bahay po.
Anong trabaho ng mama mo?
Lalaba po.
Tagalaba lang. Ha? Sigurado ka? Nag-aaral ka ba mabuti? Ha? Oh, may bibigay ako sa'yo, ha? Ha? Pag binigay ako sa'yo, pag may binigay akong pera sa'yo, anong gagawin mo?
Bibili pagkain.
Na magulang mo? Ha? Marunong ka naman bumili-bili. Ha? Ilang taon ka na ba?
Ten po.
ten years old ka. Anong, anong grade mo na?
Two.
two years old. Ay, two years old. Ano? Second, ano ito?
Three.
Grade two. Ha? We.
Opo.
Uh, garal ka mabuti, ha? Marunong ka ba mag-pray kay God? Marunong ka mag-pray kay God? Mag-pray ka ba lagi? Oh. I-pray mo na makapagtapos ka ng pag-aaral, ha? Ha? Oh, Berta, ibigay ko sa'yo. Oh. Ito, ha. Ibigay mo to sa magulang mo, ha? Baka anong gawin mo rito? Mawala to. Eh, wag mo muna kuhain.
Di po.
Ba't parang kinukuha mo na? Ibigay mo sa magulang mo to. Bili ka ng bigas. Ha? Mga limang kilong bigas. Sab- Pag may nakita kang bigasan, bili ka limang kilong bigas, ha?
Tapos,
Sigurado ka, bibili mo limang kilong bigas yan.
opo.
Ha? Tapos bibigay mo sa magulang mo. Ha? Sigurado ka, ha?
Opo.
Ha? Promise? Oh, pir tayo. Pir. Uy!
Thank you po.
Pir muna tayo. Okay, Ben? Bumili ka ng bigas, ha? Ha? Tapos pambaon mo sa araw-araw. Bigay mo sa mama mo yung sukli, ha? Okay, pir. Baka mawala, ha? Tabi mo na, sumuwi ka na, ha?
Opo.
Ah, sige na, bye-bye.
Salamat po.
<laughs> Ay, kuya, mga followers natin, eh.
Ayun, syempre sa hindi pa nakapalo sa akin, please like, share, comment. Umimigay ako ng blessing sa lahat na mag-register ng link ko dyan sa may comment section. So yun lang. Peace out. Let's go.